Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Sa ngayon, hindi ko muna iisipin kung ano ang magiging galaw ng lahi ng mga demonyo laban sa atin. Sa ngayon, magfo-focus muna ako sa paghahanap sa aking anak na si Lynn at Kevin. Bukas na bukas ako ay sasama sa mga kasundaluhan natin na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakabalik. Ang pangkat nila General Henry ay nakakasiguro ako na hanggang ngayon ay patuloy pa rin sila sa paghahanap sa aking anak. Ang pangkat ni General Henry ay pinaghanap ko sa mga iba't ibang lugar na mayroon sa mundo natin. Sana sa pagbalik nila dito sa ating nasasakupan, ay may magandang balita na sila. At ang mga kasundaluhan natin na naghahanap pa rin kung nasaan ang sagradong harang na kung saan pinuntahan nila Lynn at Vin, ay wala pa rin silang inuulat sa akin. Kaya tutulong na ako bukas na bukas sa paghahanap sa aking anak at Kevin. Sabi ni Master Ken kay Matandang Los at Sophie. Nang marinig ito nila Matandang Los at Sophie, si Matandang Los ay nagsalita at sinabi, Master Ken, sa totoo lang hindi pa rin tayo pwede magkampante na kahit na ang mga lahing demonyo ay walang pagkilos laban sa atin. Ngunit, tama ka, maaari ka muna tumulong sa paghahanap kila Prinsesa Lynn at Kevin. Habang mapayapa pa ang lahat, habang kalmado pa ang sitwasyon natin sa lahi ng mga demonyo. Sabi ni Matandang Los. At si Sophie ay nagsalita din at sinabi, Lola, maaari ba akong sumama kay Master Ken na maghanap kila Ate Lynn at kay Ginoong Vin? Halos wala din naman akong magawa sa lungsod natin na ito. Kaya sana ay pumayag na kayo. Sabi ni Sophie. Nang marinig ito ni Master Ken at Matandang Los, si Master Ken ay nagsalita at sinabi sa nakangiting tono, Sophie, kung ako lang ang masusunod, maaari kitang isama sa paghahanap kila Lynn at Vin. Ikaw ay hindi napaslit upang hindi mo maprotektahan ang iyong sarili laban sa ibang nilalang na mayroon sa ating mundo.
At ang tinataglay mong lakas ay napakapambihira. Kaya kung para sa akin, hahayaan kita sumama sa akin bukas sa paghahanap. Ngunit si matandang Los Perrin ang magdedesisyon tungkol roon. Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Sophie, siya ay nagsalita at sinabi, Lola, narinig mo naman ang sinabi ni Master Ken. Ako ay hindi na bata, na dapat pang alalayan pa. Hindi naman ako makakagulo sa paghahanap kila Ate Lynn at Ginoong Vin. Bagkus baka malaki pa ang aking maitutulong sa paghahanap sa kanila. Kaya sige na Lola, pumayag ka na. Sabi ni Sophie kay Matandang Los. Habang ito ay humawak sa braso ni Matandang Los. At ang kanyang magandang muka ay kinikiskis niya sa braso ni Matandang Los at naglalambing. Nang marinig ito ni Matandang Los at maramdaman niya ang paglalambing ni Sophie, si Matandang Los ay nagsalita at sinabi, Sige na, pumapayag na ako sumama ka kay Master Ken sa paghahanap kila Prinsesa Lynn at Vin. Ngunit mangako ka sa akin at kay Master Ken, na hindi ka magiging pasaway na makakapagbigay hadlang sa lubusang paghahanap kay Prinsesa Lynn. Maliwanag ba, Sophie? Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito ni Sophie, labis ang saya niya sa mga oras na ito. At si Sophie ay nagsalita at sinabi sa masayang tono, Salamat Lola. Pinapangako ko sa iyo Lola at sa iyo Master Ken. Hindi hindi ako makakahadlang sa paghahanap kila Ate Lynn at Ginoong Vin. Bagkus ako ay tutulong ng husto upang mahanap na sila at makabalik na sa ating lugar sila Ate Lynn at Ginoong Vin. Upang makasama na natin sila ulit. Miss na miss ko na si Ate Lynn. Sabi ni Sophie sa masayang tono. At ang tatlo na sila Matandang Los, Sophie at Master Ken ay masayang nag-uusap at si Sophie na'y masyado nang excited para bukas na maghanap kila Lynn at Vin. Ang hindi nila alam sa mga oras na ito, na may darating na panganib sa kanilang lahi ng mga elf. Ngunit ang panganib na ito ay hindi ang lahi ng mga demonyo na kanilang inaasahan na gagawa ng kaguluhan sa kanilang lahi. Bagkus ang lahi ng mga barbarian sa pamumuno ni Pinunong Bench, kasakasama ang dalawang figure na nagmula sa lahi ng mga tao na nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual na lakas, na sila Dax at Chester. At ang lahi ng mga barbarian ay may magandang plano na kung paano nila sisalakahin at wawasakin ang kaharian ng lahing elf. At samantala sa madilim na masukal na kagubatan, si General Henry na nagmula sa lahi ng mga elf, nakasakasama ng libo-libong kasundaluhan ng lahing elf, na umatake sa lahi ng mga barbarian, ay ngayon ay mag-isa na lang. At si General Henry sa mga oras na ito, ay hindi alam kung ano ang gagawin. Dahil ang libo-libong kasundaluhan na kasakasama niya ay napaslang lahat sa kanyang pamumuno. At si General Henry ng lahing barbarian ay bumaba mula sa pagkakalipad sa masukal na kagubatan.
At ito ay lubos pero nasasaktan. Dahil sa pagkabali ng buto niya sa kaliwang binti. At si General Henry ay napabulong sa kanyang sarili. Kailangan ba malaman ni Master Ken ang tungkol sa nangyari sa libo-libong kasundaluhan na aking kasakasama? Na ang libo-libong kasundaluhan na iyon ay mga nagsimatay na. At dahil sa aking naging maling desisyon, napahamak silang lahat, mas inuna ko ang galit at hindi iniisip kung gaano kalakas ang aming pwedeng makalaban. Ang lahi ng mga barbarian ay sobrang nagtataglay ng lakas, na sa ganon kabilis lang na pangyayari. Ang libo-libong kasundaluhan na sa aking pangkat ay naubos ng ganon-ganon lang. Paano ko sasabihin kay Master Ken ang totoong nangyari sa aking pangkat? Nanaligasan ang aming lahi ng libo-libong kasundaluhan ng dahil sa akin. Ang libo-libong kasundaluhan na aking kasakasama ay lubos na makakatulong sa amin para maprotektahan ang lahi namin laban sa lahi ng mga demonyo. Sa sitwasyon ng lahi namin ngayon, ay hindi maganda dahil ang lahi ng mga demonyo ay nagtatangka na kami ay gawa ng masamang gawain, na kahit anong oras ay kami ay kanilang lusubin. Kaya ang libo-libong kasundaluhan na aking kasakasama ay napaka-importante ngayon sa aming lahi. Lalo na kay Master Ken. Ngunit ang mga kasundaluhan na ito ay wala na ngayon. Nang dahil sa aking kapapabayaan at init ng ulo. Ano na lang ang gagawin ko? Master Ken, paano ko ito sasabihin sa iyo? Alam ko na ikaw ay lubos na magagalit sa akin dahil sa aking pagiging pabaya. At inatas mo lang sa amin ay hanapin ang Prinsesa Lin at ibalik sa kaharian. Ngunit ang ginawa ko, nilagay ko sa panganib ang aking mga kasundaluhan. At ngayon sila lahat ay wala ng mga buhay. Hindi ko inaasahan na ganun pala kalakas ang lahi ng mga barbarian. Na kahit na ang dalawang binatilyo na iyon, na tumungo sa aming pinagbagsakan mula sa pagkakahulog sa kalangitan. Ang mga natitirang mga kasundaluhan na nabuhay ay kanilang pinagpapaslang. Kung aking iisipin ang lahi ng mga barbarian ay kasing lakas ng lahing Rakshya. O baka mas malakas pa ang lahi ng mga barbarian kaysa sa lahing Rakshya. At alam ko ngayon, na ang lahing barbarian ay may galit na sa aming lahi dahil sa ginawa kong maling desisyon. Mas nilagay ko sa kapahamakan ang aking lahi, lalo na sila Master Ken. Dahil ngayon ang lahi ng mga demonyo ay amin pang kaaway. At ang lahi ng mga barbarian ay maaari rin namin maging kaaway dahil sa aking ginawa na desisyon. Sana naman, walang gawin na masama ang lahi ng barbarian laban sa lahi naming mga elf. Dahil napatay na nila ang libo-libong kasundaluhan na aking kasakasama sa aking pangkat. Siguro sapat na iyon para hindi sila magtanim ng galit sa aming lahing elf. Hindi ko mapapatawad ang aking sarili kapag may nangyari sa aking lahi dahil sa akin.
Sabi ni General Henry, at ang luha nito ay tumulo sa kanyang dalawang mata. At sa malaking puno, naglakad konti si General Henry na nagmula sa lahi ng mga elf. At ito ay dahan-dahan umupo at sumandal. At sa kanyang pag-upo, naramdaman niya ang sobrang sakit pa rin ng pagkabali ng kanyang buto sa binti. At si General Henry dahan-dahan pinaikit ang mga mata at ito ay nagpahinga sa silong ng malaking puno sa masukal na kagubatan. At ito ay napabulong habang nakapikit. Master Ken, sana ay mapatawad mo ako sa aking naging desisyon. Nang dahil doon ang libo-libong kasundaluhan ng lahi natin ay mga nagsimate sa aking pamumuno. Patawad talaga Master Ken. Nakadagdag pa ang aking ginawa sa iyong mga isipin ngayon. Na ikaw ay lubusan ng nag-aalalang kung paano natin makakaya ang lahi ng mga demonyo. At nag-iisip ka rin ngayon kung paano makikita sila Prinsesa Lin at maibalik sa ating lugar at sa inyong kaharian. Sabi ni General Henry sa pagkadismaya na tono at may lungkot. At samantala ang lahing barbarian sa pamumuno ni Pinunong Bench, kasakasama sila Dax at Chester.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!